Tirahan ng mga nagtatrabaho dito, yung mga laborer, mga company, ay mga factory workers. Yan ang mga tirahan namin dyan. Oh. Ganito ang mga tirahan namin dito sa Saudi. Free ang accommodation dito, transport, free ng tubig, kuryente. Kung malas-malasin ka, free pa ang wifi. Yan. Yan o. Ganyan ang mga trabaho dito. May food allowance pa kami. Yan. Kahit hindi naman, sabihin natin, hindi daw malaki ang sweldo ng Saudi, ay wala ka naman ding alalahanin. Ang alalahanin mo lang talaga, yung pagpahinga mo, padala ng pera sa Pilipinas, ganun lang inaalala mo. Trabaho, kain, tulog lang kami dito. May food allowance naman kami, libre ng tirahan, libre kuryente, libre, libre tubig, libre gas. Sasay, ah, saan ka pa? <laughs> Dito na ako, kaya nagtagal ako dito kasi pag sa Pilipinas ka magtrabaho, lahat, pamasahe, budget sa pagkain, budget sa kuryente, pangupahan ka pa ng bahay. Diyos ko, wala nang matira sa sweldo mo. May tax pa, ano, kaltasan ka pa ng is-is, mga daming kaltas, di ba? Ang natira mo, konti na lang, tapos may bahay pa, may, may mag-upa ka pa ng bahay kung wala kang bahay, di ba? Tapos tubig, kuryente, Diyos ko po, pamasahe, grabe. Kaya nga kayo kung ano, gusto nyo mag-Saudi, Saudi na kayo kasi libre. Eh, kung sa Europe ka, mangupahan ka ng sarili mong bahay din, sa'yo din lahat. Sa'yo pa pamasahe pag ay sa amin din, pag back and forth, pag mo bakasyon ka, libre ang libre ang pamasahe ng kumpanya, di ba? May dalawang, yung dalawang buwang bakasyon mo, may bayad pa. Eh, saan ka pa? Hindi. Kaya nagtagal ako dito kasi pag sa Pilipinas ka, wala talagang matira sa sweldo mo, sa totoo lang. Naranasan ko yan, nagtrabaho ako ng Metrobank. Oo, although sa Metrobank naman, libre naman, may, may, may ano naman, allowance talaga, mayroong, mayroong kang bigas buwan-buwan, quarterly ang bonus, pero kulang pa rin. Kaya nga, Diyos ko po. Ay, paakyat na ako. Dumating na ako dito sa pang third floor po ako. Sabi ng kapatid ko, ba't pumayat daw ako? Ayaw ko nang tumaba. Tama ang kailangan pagtaba ko. Tingnan mo, taba yan, pero nahirapan umakyat, nahirapan ngayon. Nahirapan umakyat, nahirapan bumaba. Kaya nga, saan ako? <laughs> Second floor pa.
Kaya nga, nagpapayat ako. Kasi galing ako bakasyon, tumaas yung kolesterol ko. Kaya nag-diet. Okay. Dito na ako sa third floor. Hinihingal ako. Okay. Thank you for watching. Dito na ako sa kwarto ko. Ay, saan yung susi ko? Okay, bye. Ito yung kwarto ko. Ako lang mag-isa ngayon kasi pang-araw yung mga kasama ko. Ayan, bye-bye.